Oo. Yung maliliit lahat. Oo.
Yan, kuha oh. Katang. Wala.
So yun guys, magandang hapon, magandang araw po sa atin lahat. At yun nga, samahan nyo kami manguha ng lukan at uh, suso. At bali kasama ko po si Nuno dito at ako, sa aming dalawa po. Uh, bali tatawid kami dun sa kabila guys. Uh, manguha na naman kami ng lukan at suso uh, para may pangulam. So kami lang muna na una. So mamaya mga bata, kasama na namin yan mamaya kasi susunod na lang po sila. So tara guys, uh, samahan nyo kami manguha ng suso. So tatawid kami dun sa kabila para manguha kami dun sa uh, kabilang lalao. So kung tatawag, tawagin dito ay lalao. So marami kasi suso dun sa parte na yon. So yan nga guys, uh, bali tatawid kami Nuno. So nauna na si Nuno at ako siyempre nasa huli niya ako at siyempre nagbibideo tayo dyan guys. Ayun nga guys, uh, bali nandito na kami sa ano, naglalakad na papuntang uh, dun sa maraming spot na maraming suso. So yan, naghahanap na, naghahanap na rin kami dyan kasi may mayroong mga suso na rin dyan na nadadaanan. So yun guys, uh, tara, samahan nyo kami. At uh, siyempre guys, uh, huwag nyo kalimutan i-follow yung F B page ko, uh, Dencio T V. Uh, siyempre yung paki-share na rin po at paki-like, comment na lang po. So yun guys, uh, bali napakasarap po yung mga suso rito. So talagang pag masipag ka lang dito sa dagat at malapit ka sa dagat, eh punta ka lang dito sa at magkakaroon ka ng pang-ulam. So libreng ulam. Uh, masarap yung suso na yan sa gata. So yun, uh, malalaki yung suso rito, uh, talagang uh, masasarap, uh, malinamnam. So yun guys, uh, bali andito na kami sa kabila at uh, dumating na yung mga bata at yan nga guys si To. At uh, nakita na namin. So yan, papunta na naman kami doon sa kabila para doon manguha. So yan, medyo malalim nga lang ang putik dyan guys. Uh, tatawid din kami dyan papuntang kabila.
Ayun sila G B oh.
So marami na rin nangunguha ng litog dyan guys.
Oo.
So yung mga uh, ano dyan, nangunguha, nangangapa ng litog yan.
Suso din yan.
So iba yung lukan sa litog.
Ayun, marami na oh. Suso.
Yung lukan kasi uh, nasa ano yan, so bumabaon sa putik. So yung litog naman eh kinakapa lang yan guys. So yun guys, uh, bali tumawid na nga kami dyan ni Nuno, papunta kami sa kabila kasi andun na sila J B tsaka yung mga bata. So yun guys, uh, tara, samahan nyo kami at maraming salamat sa inyo guys.
Ay, si To, To. Ay, si Kato.
So panoorin nyo na hanggang sa huli. Uh, thank you.
Ay, si Kato oh, pala oh. Kato.
Ah, lalo ng putik guys. <laughs> Ah, guys, ang lalim ng putik dito. Ayan, mga nanuso, naglilitog.
Chinilas ko?
Marami nang nanguha ng litog tsaka suso.
Ah, sino ba?
Ayan, marami nang nanguha ng litog tsaka suso.
Nasusuot po si Kit. Papa?
Ayan guys.
Ang dami pa natuli.
Ang lawak nitong lalao. Ng ano, <laughs> ayan ang mga kagala daw, oh, mga ano. Ito yung pinakamalaking lukan oh. Laki ng lukan guys. Nakuha nito.
Ito, pati.
Ayan. Ayan, lukan guys. Laki oh. Mas may ma malalaki pa niyan. No to.
Opo. Ito. Ito, mga kagala. Maliit lang po ito ay. May mas malaki pa po ako dito na
So yun guys. Hapon na pala. <laughs> Mag-aalasin ko na.
Marami.
So ayan, ganyan lang pagkuha ng suso.
At least nakakakuha.
Kailangan tiyaga-tiyaga lang.
Kasi sa walang kuha.
So kailangan lang talaga ingat lang sa paa. Maraming talaba.
Yan mga kagala, ang laking butas, wala la.
Ha? So yun guys.
Hindi lang madukot mga kagala.
Ito nakakuha na namin ni Nuno oh.
Guys!
Marami-rami na rin yan. So marami nang ano yan, sipsipin.
May ulam na. Ulam na kami, guys.
Ulam na guys. Ay si Kato. Tara Kato.
Oh guys! Guys, ito, ito ang panoorin nyo guys.
Ayan mga bata oh, talaga. Ayun oh, lumalangoy-langoy pa.
Ito yung chinilas mo.
Ay, magaling dalawang yang talaga laman ng lalao. Anak ng lalao yan.
Ito chinilas mo.
<laughs> Ayan guys.
Sabi sa akin.
Laki oh.
Guys, ang laki. Ano yung ng pusikit.
No. Pusikit oh. Ayan.
Guys, ito po.
Ayan.
Guys, ang laki po.
Ayan, ano yan, yung litog.
Dito. Dito.
Ito guys, yung litog naman guys. So maliit pa lang siya.
Nabigyan natin kay Jibin.
Hmm. Yung suso oh.
Patay ako eh.
Ayan suso.
Patay.
Patay.
Oh, mga kagala, may tatay po dito.
Ayan.
Sakit din pala sa likod.
Ay, mga wala.
Kato!
Ka.
Wala wala.
Katong.
Pagod din.
Naligo ka na naman Kato.
Hmm?
Naligo ka na naman.
Oo.
Kuha litog.
Naka. Gadakot ako dito. Hmm. Kadakot ako. Mat. Ah, katango. Sino ka dito eh? Tanga. Ah. Yun oh. Ano, wala pa nga ni. Wala pa nga ni suso. Malaki? Hmm.
Ano yan, katang?
Hmm.
Ah, laki katang oh.
Kato. Ang laki katango.
Ano? To. Saan?
Tingnan na.
Ah, susu. Ayun o, kunin susu. Pandikit. <laughs>
Ah, katang.
Oo. Ano ka to? Da! Ano mo?
<laughs>
Paa.
Ito guys, suso.
Hmm, bukal. Nabukal na.
Ayan, ito mga masasarap na sipsipin guys, suso.
No.
Yan, tulad dito. So guys, dukot ka to. Yan, dinukot-dukot ni Kato yung katang. Galing talaga to si Kato humukot eh. No.
Kasi pag sinusuntok eh, iyak ni.
Oh. Ito guys, may suso guys. Aray ko guys. Yan guys, oh, suso.
Ah!
Ito pa guys, maraming suso rito guys. Dinadampot lang dito yung mga suso guys. Ayan oh. Yan, sarap.
Puputang ang lalakas ng buga nun.
Sarap na ito gata. Supsupin. Ayan guys, oh. Ito, yan. Sarap niyan sa Maynila, mahal ang kilo niyan. Dito sinadampot lang no.
Oo.
Ito yun guys, oh, dalawa oh, kukumpulan oh. Yan, suso.
Guys, yan mga kagala.
Yan. Mga kagala, mga ka-dinsyo, guys.
Mga ngatang.
Ah, nanguha na naman kami ng suso.
Na. Hello mga ka...
So, halos sa araw-araw, lukan tsaka suso nangunguha. Hindi nagsasawa.
Oh, mga kagala. Oh, katang mga kagala.
Yan, sipag ka lang dito.
Picture mo na ano ko.
Maraming makukuha dito, guys.
Sige siya, picture mo na.
So, sa mga kadisyo, may nakakuha si ano, si Kato, katang.
Picture mo na to. Sito.
Ayun oh. Yan.
To, kala ko katang na ito. Ibibin! Katang na naman. Ito, sa akin ko. Oh, picture to.
Yan guys. Daming ano rito. Ayan oh, suso oh. Galing nito mga ano guys.
Yan.
Yan.
Guys.
Daming suso rito. Sarap talaga nito gata.
Gata na pinaltok.
Gata. Kahit anong sahog mo guys.
Masarap.
Masarap.
Ang laki oh.
Dahil sipsipin.
Kapit pa. Yun. Laki, bibi na yan.
Yan.
Daw.
So masisipag to mga bata. So yun guys, dito sa mga nipa na to, maakit yung mga suso dyan, tsaka yung mga tinatawag na ano, sipsipin na yung ano, sihi. So yan. So dyan lang sa mga gilid-gilid ng mga nipa yan, maraming maraming lukan yan.
Mm. Oh, pusikit mga kagala. Pusikit.
Yan. So ayan, tulad dito guys, so yung tinatawag na pusikit, ayan, ayan, tinatawag na ano, sihi.
Ang dami talaga dito suso. Guys. What's up mga kapanday?
Yan, sarap niyan. Mas malasa yan sa suso.
What's up? Ito, pati ang dito yung tutubi.
Ayan guys, so may uh, pusikit na naman kung tawagin ito yun. Ayan. Gumagapang lang yan guys.
Oh guys, madami na itong nahuli mga suso.
Ganyan lang yung mga ano rito.
Mga kagala, ang lalim dito. Dito tayo.
Maraming ganyan. So ayun pa oh guys. Ayan oh, malaki-laki. Ito. Ayan. Sarap yan.
Sarap niyan. Parang dakutin ko.
Ayan mga, mga kadinsyo guys.
Dakutin yung ano? Paros?
Ah, ayan si Kato, si To, si Utoy, si Tutoy.
Oo.
Ayan, kasama namin yan. Manguha ng mga suso. At ito guys, tingnan nyo guys, ang laki oh.
Oh, ang laki.
Oh. So yun guys, magandang hapon uli at pauwi na kami. So tara, uwi na kami guys. Dahil hapon na. Ah, mag-aalisin ko na. So may pang-ulam na. Ayan. So ganun gawi, ganun pa rin naman ang gawi. Let's go guys. Tara. Sarap dito, gata, suso. Pwede nang ulamin ngayon o kaya pwede mo pa ano, pasukahin. Depende sa inyo pagluluto. So yun guys, lalakad na kami pa uwi. Tara. So kita kits bukas guys. Thank you. Yeah, salamat guys.